Professor Richard, uh, bigyan mo kami ng background kung paano ba talaga nagsimula itong uh, alitan sa pagitan ng uh, mga Hamas at ng uh, mga Israelis.
Well, I mean, sa totoo lang, napaka-komplikadong issue yan. Baka abutan tayo ng ilang araw kung um, natin yung kasaysayan ng problema na yan, no?
<laughs> Oo.
Kasi halo-halo yan, eh.
Oo.
Hindi lang reliyon, andun din yung geopolitics, andun din yung mga uh, failed diplomacy.
Mm.
Dahil maraming attempts naman in the past na magkaroon ng kapayapaan sa pagitan ng mga Palestino at saka mga Israeli. In fact, uh, back in the day, uh, may multiple attempts din uh, by the United States, yung mga Camp David uh, uh, negotiations, then, and then meron dun Oslo Accords.
Mm.
Marami pong mga resolutions na pinasa ng United Nations Security Council. Uh, so dapat sana meron tayong two-state solution kung saan yung dalawang panig pwede sila mag-usap at uh, mag-agree sila ano magiging final borders nila. Ang katotohanan dito is for a conspiracy of reason, maraming dahilan, uh, hindi po uh, nag uh, umunlad itong mga negotiations.
Mm, mm.
Uh, the, the negotiations over the peace process po ay medyo deadlock for quite some time.
Mm.
Kaya unfortunately, habang uh, medyo malabo itong direction ng mga peace negotiations sa pagitan ng dalawang panig, uh, of course, ang nangyari dito is mukhang violence po, no, ang naging resort uh, or naging uh, instrument ng ilang mga grupo. Now, Hamas, of course, ay isang grupo na isang militant organization na in charge ng Gaza. Uh, para lang sa ating mga audience, of course, yung mga Palestinians po ay nasa dalawang geographical areas sila. Yung isa sa West Bank, ito po yung malapit sa Jordan. And then hiwalay po uh, yung Gaza. Nandun siya sa kabila, malapit naman sa Egypt at saka facing the Mediterranean Sea. So actually, hindi kasama lahat ng mga Palestinians sa isang contiguous uh, geographical area.
Mm.
At iba po yung mga uh, ruling uh, groups, no? So dun sa West Bank po, andun po yung uh, P L O, uh, yung Palestinian uh, Authority, no? Yung official authority nila uh, under the Fatah group.
Mm.
Pero dito sa Gaza, na sa kabila, since two thousand seven, since two thousand eight, Hamas talagang in charge, no?
Mm, mm.
At over the next decade or so, sunod-sunod itong mga back and forth, no, sa pagitan ng Israel at Hamas. At may multiple attempts in the past sa mga Israeli governments na hindi lang atakehin ang, ang, ang Gaza against yung Hamas, but to take them out. Pero lahat ng mga efforts na hindi nag-succeed kasi ang hirap yung situation dyan. Eh. Meron kang million-million na tao uh, dyan sa Gaza.
Mm.
At uh, yung, yung Hamas na yan, meron din silang popular support. Hindi natin exactly alam anong popular support kasi been a while since last time nagkaroon ng election dyan. But it's a very ingrained group.
Mm.
Uh, marami silang mga influencer dyan sa Gaza.
Oo.
Uh, at ang concern kasi ngayon is, Even though sinasabi ng iba na of course uh, may right to self-defense ang isang bansa after yung sobrang uh, marahas at mga tragic na nangyari over over the weekend, marami pong mga kabataan namatay, et cetera.
Mm.
Ang, ang tanong po ngayon is yung pag-retaliate po ng Israel, uh, ito po ay ayon sa international law, ito po ay proportionate use of uh, uh, force. At uh, kasi hindi rin natin ano, pwedeng sisisihin yung mga civilians na caught in the middle eh, kasi hindi naman sila yung nag-decide, no?
Mm, mm. Right.
Yung mga kabataan, milyon yata yung kabataan dyan sa Gaza.
Mm.
Um, hindi naman sila nagdedesisyon dito sa nangyari dito, no? Itong latest round of violence at saka mga massacres na nangyari dito.
Mm.
So So kaya ngayon ang ang tinitignan, kaya ngayon medyo divided po yung international community. So yung mga Western allies of course ng Israel ay very supportive sa Israel through and through.
Oo.
Ang Amerika po ay nagsabi na we're with you through and through. Nagpadala sila ng mga barko dyan, mga warships uh, to defend, uh, to support Israel.
Mm.
Uh, and then of course yung kabila naman, yung Hamas, meron din silang support throughout the region.
Mm.
Um, and then there are also concerns na baka yung ibang militant groups, for instance sa Lebanon, ay pwede sumali dito. So ngayon ang Israel tinitignan din yung kanyang northern borders, hindi lang yung mga uh, southern borders niya.
Mm.
And then meron din yung aspeto ng mga ibang bansa katulad ng Russia and China na hindi necessarily nag-side sa Israel, but actually kanilang emphasis is to make sure na ibabalik ang usapin, hindi lang sa ceasefire, pero two-state solution.
Mm.
So hindi po uniform po yung responses from multiple major powers.
Oo.
But so far, of course, Pilipinas, marami sa mga Western countries ay more squarely talaga behind dun sa side ng Israel.
Oo.
Ang tanong naman ngayon is, ano yung gagawin na next na Israel aside from airstrikes? No?
Oo.
So, so far, maraming airstrikes na nangyari at the civilian casualties building up. So unfortunately, mukhang isang libo namatay on each side na, na civilians based on some of the numbers we're seeing na nakakatakot uh, from the New York Times, uh, for instance.
Mm. Mm.
At yung concern ng tao ngayon is if ang Israel po ay sumugod all the way, ground invasion, hindi lang airstrikes, baka mag-next level na ito in terms of mga casualties uh, for both sides.
Mm.
And of course, may posibilidad na pwedeng pumasok na rin yung mga ibang actors, no, na may interest dito, depende dun anong panig nila. So ang, ang fear ng maraming tao is kung tuloy-tuloy itong escalation na to, lalong lalalim ang problema at lalong bababa yung insentibo ng bawat partido uh, to engage in you know, peaceful negotiations for really a two-state solution. So sobrang kitang-kita na, pati sa mukha ko, no, talagang malalim ang problema na ito at ang concern po namin is it can still get way, way worse on, on many fronts at hindi natin alam anong maging long game dito uh, for both sides, particularly also for Israel.
Mm, mm. Oo. Oo. Oo.
Uh, Anong gusto nila mangyari uh, you know, down the road if if tuloy-tuloy itong escalation and violence na ito, yeah.
Oo. Kasi mukhang pamarcha na sila, Richard, eh, doon sa lugar, no, sa Gaza. Ah, mga three hundred thousand plus na reserved ang kasama nila.
Yeah.
Ah, nung in-interview yung, ah, isang, um, official nila sa military at sabi niya mukhang unlikely na hindi nila ituloy yung, ah, ground, ah, offensive, ika nga, no. So when that happens, ah, posible ba na makialam na rin yung, ah, ibang mga supporters ng, ah, Hamas na bansa?
Of course, yung Hamas, meron din silang border sa Egypt, no? At uh, dun sa border na yan, meron din sila potentially access, no? Uh, to all sorts of logistical support. So, pwede sila potentially kumuha ng support from many, many actors. Not necessarily Egypt, no? Pero yung mga tao na may access dun from the other side of the border.
Mm, mm.
Kasi yung kabilang border, nasa Israel yan. So, na-lock in na yan, no? Uh, tinitignan din ng tao anong pwedeng response ng mga kabila, no? Yung other Palestinians, for instance, dun sa West Bank, no? Uh, hiwalay yan sa Gaza para mga Palestinian nandun.
Mm.
Magkakaroon din ba yan ng mga uh, uprisings dyan?
Oo. Yeah.
Uh, the other thing is that even if theoretically, although most experts would say malabo mangyari, theoretically sabihin natin tinanggal yung Hamas leadership dyan sa Gaza, theoretically, although malabo yan.
Oo, oo, oo.
Anong mangyaring next? Kasi kung maraming mga civilians ang mamamatay dito, mahirap na for any Palestinian authority, whether in Gaza or West Bank, et cetera, to be able to negotiate peace.
Yeah.
Kasi daming lalong magagalit, lalalim lalo itong yung anger at itong cycles of vengeance and violence, et cetera.